Good morning guys. Kumusta kayo? Kumusta ang bagyo sa lugar niyo? So ngayon lang tayo nakasurvive guys, no? Kumusta ang mga pamilya nyo? Sana ligtas kayo at walang mga na-damage sa bahay nyo, kasi alam natin yung nangyari sa bagyong Carina, napakataas ng tubig, baha yun ang dinulot niya. Yun guys, no, papakita ko lang sa inyo yung lugar ng dinadaanan ko dyan sa may De Los Santos kasi malapit lang ako dyan eh. Papakita ko sa iyo kung anong nangyari sa ginawa ng bagyong Carina sa kanila. Grabe, ano, sobrang dami ng damage nila, pati mga gamit. Alam ko umabot ng second floor yung tubig doon. Kaya ganun na lang karami yung tambak doon sa dadaanan natin ngayon. So let's go. Yun guys, no, kung makikita nyo dito sa De Los Santos na tulay, ito yung resulta ng ginawa ni bagyong Carina. Ayan, no. Ito na makikita sa harapan ko, ayan, no. Grabe, pati yung mga bakod ng tulay tumba-tumba eh. Dahil sa ano yun, dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig. So inumpisa na nilang hakutin ng yung mga dump truck ng basura yan, no, sa harapan. Grabe sutsura. Grabe, first time ito mangyari dito guys na ganitong sitwasyon ng De Los Santos. Eh, dito to sa may Araneta Avenue. Malapit yung Skyway, sa unahan natin yung Skyway. Ayun na, yung makikita yung Skyway. So binalikan ko lang dahil nakita ko yung sitwasyon dito, grabe. Hindi ako makapaniwala na ganito pala yung resulta ng na ginawa ni Bagyong Carina. Puro basura yung gilid. Grabe oh. Sus. Naka 5 years na ako dito nanirahan pero never pa to nangyari ganitong nangyari sa bakod ng tulay na to. Dahil sa kay Carina, Bagyong Carina, ito yung nangyari yan, no? Guys, makita nyo. So pakita ko sa inyo yung De Los Santos guys, yung mga binibilhan namin dito ng ulam yung dati. Ito, yan, lahat yan, mga gamit yan ng tao dyan sa loob. Yan guys, makita nyo, putik yung ilalim. Tapos yung puro gilid, puro mga gamit. Mga gamit ng tao yan na mga nabasa. So ito yung ng De Los Santos Hospital. So makita yun, no? Grabe, grabe yung tambak. Yan guys, oh, putik at saka basura, mga kutsun.
Kanila ko kung anong mga dapat pang ano nila dyan para mapakinabangan siguro. Grabe. Ito yung sitwasyon dito sa De Los Santos sa ginawa ni Bagyong Carina. Wala nang power guys, kagabi pa yun, walang power dyan. Walang tubig, hindi ko alam kung paano nakasurvive yung mga tao dyan. Yan, oh. Yung lahat yan, mga gamit na yan, sa loob yan galing sa mga tao. Ano, naghakot na truck ng basura is isa lang. Imagine guys kung ganun ang nangyari sa'yo sa gabi. Ganun kalaking tubig. Kasi ang pagkakaalam ko guys dito nung isang araw, umabot na ng second floor yung tubig. Kaya kami kahit nung nag-attempt kami umuwi nung kasama ko doon sa galing trabaho nung isang gabi, SM Santa Mesa pa lang yun, medyo mataas na yun kaysa dito. Hindi na madaanan. Ganun kalupit yung tubig na binuhos ni Bagyong Carina. Grabe. Yun guys, no, kinuha na natin ng video yung lugar na yun kasi nga first time kasi mangyari na ganun, sobra-sobra. Binabaha na talaga yun pero hindi ganun kalupit yung ginawa na sobrang daming tambak ng basura, may putik pang kasama. Malapit lang kasi sa ilog. Sobrang nakakaawa yung mga tao. Ganito ang nangyayari lagi. <clears throat> So let's go. Pasok na tayo.